Hello po mga kalaki, ang hangin, nakita niyo naman. Alas 5 na po kasi ng hapon. Wow! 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 Kita niyo naman ang hangin-hangin po dito sa amin. At syempre po mga kalaki, 5 p.m. na po. Kaya dapat po meron ka ng lucky numbers na tatayaan mo ngayon po sa STL, sa Lotto, at sa National po mga kalaki. Kahit sa abroad, ayan, pwede po ang aming mga lucky numbers. At ngayon po, ibibigay ko po sa inyo ang mga birth month nyo po ng January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Yan pong ibibigay natin ngayon. Yung mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, abay ibibigay natin yan mga kalaki. Kaya eto na po, handa ka na ba? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki. At umpisahan po natin sa January. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 5 at number 23. Yan po yung 2-digit. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 103. Yan. At ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8219. Ayan. At eto naman po, ang ipinanganak naman po ng February. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 11 at number 24. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 930. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8612. Ayan. At sa ipinanganak naman po ng March, ito naman po ang iyong 2-digit lucky numbers, 324. Ayan. At para naman po sa 3-digit lucky numbers mo, number 715. At sa 4-digit lucky numbers mo, number 8263. Ayan. Tandaan nyo po yung mga birth month nyo ha. Yan po yung mga code nyo. At para naman po sa April, mga pinanganak mo ng April, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 1 at number 19. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 617. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8204. Yan. At sa May, pinanganak naman po ng May mga kalaki, ito po, ang 2-digit lucky numbers mo, number 10 at number 28. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 214. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 9129. Ayan, at para naman po sa ipinanganak naman po ng June, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 66, 6 at 26 po. Ayan, 626 po. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 234. At ang yung 4-digit lucky numbers ay number 7238. Ayan naman po. At para sa ipinanganak naman po ng July, ang iyong 2-digit lucky numbers mo ay number 12 at number 29. Ang iyong 3-digit lucky numbers ay number 750. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 6217.
Ayan. At para naman po sa ipinanganak naman po ng August, ito naman po ang 2-digit lucky numbers mo. Number 8 at number 20. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 305. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1317. At para naman po sa ipinanganak naman po ng September, ang iyong 2-digit lucky numbers ay number 2 at number 20. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 526. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8309. Ayan. At bago po natin ibigay ang October, November, December, syempre po maya-maya bibigay natin yan. Para po sa mga nagnanais po na mabigyan ng mga lucky numbers sa libre, hanapin po kami sa Facebook ni Lola Carmen. I-search nyo po ang Red Parunquin. Tignan nyo po ang followers. Dapat po merong 317,000 followers. Kami po yan, check. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen, na may 50,000 followers. Check kami po yan. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At syempre meron tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Diyan po kayo pwedeng humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, magpa-code. Ayan, pag nakita ko po kayo po ay naka-follow, dapat naka-follow at tas comment ng comment sa mga video namin, share ng share at heart ng heart sa mga video, automatic po may lucky numbers ka matatanggap. I-check nyo po yan oras-oras sa messenger nyo. Pag nagawa nyo po na kayo po ay naka-follow sa amin. Tandaan nyo po mga kalaki ha, wala pong bayad ang pag-follow ha. May mga lucky numbers ka pang matatanggap mula sa amin na pwede mong tayaan sa STL, Lotto, National, Pilipinas at abroad. Ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee, good for 3 months po. Kami po ang magbibigay ng tatayaan mo sa loob ng 3 months pag private consultation member ka na. Wala po itong pilitan sa mga may gusto lamang po. Malay mo naman, pag natutukan kong i-code ang birth month mo at birth year mo, eh, isa ka pala sa mananalo. Diba? At syempre po mga kalaki ha, sa mga gusto po magpa-member, sa mga interesado, message na po kayo sa messenger ko at make sure po mga kalaki na makakausap nyo ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Ganun, ganun yun. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, 3 days po bago palitan ang lucky numbers namin. At may discount ngayon pong January bago matapos o matatapos na. Magpa-member ka na mga kalaki. At syempre ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers para po sa inyo. October, mga pinanganak na October, ito na po ang 2-digit lucky numbers mo. Number 4 at number 15. Yan po yung 2-digit. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 513. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 0697. Ayan. At para naman po sa ipinanganak naman po ng November, ito po ang 2-digit lucky numbers mo. Number 6 at number 28. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 195. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 6506. Ayan po mga kalaki ang 4-digit lucky numbers. At syempre ang ipinanganak naman po ngayong December, may month. Abay, eto na po ang 2-digit lucky numbers mo, number 2 at number 15. Birthday po namin ni Lola yan, pinagsama ko lang. At syempre po, ang 3-digit lucky numbers mo ay number 639. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 6133. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers natin mula sa January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers. Hindi tayo papayag na wala kayong 6-digit lucky numbers. Ngayon po, alas 5 ng hapon, kunin mo na. Number, pwede po ito sa 6, 42, 45, 49, 25, at 58. Number 15, number 29, number 37, number 40, number 12, at number 18. Ayan po mga kalaki ang 6-digit lucky numbers. Aba, i-rumble nyo po ang 2-digit, 3-digit, 4-digit sa mga suki nyong outlet ha. At make sure po na mananalo tayo ngayon dahil claim it, claim it, claim it. Okay mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Sa Sebastian family po from Quezon City. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. Sir Red, lagi po kami nanonood kasama po ang lola at nanay ko, pati po ang mga tita ko, tito ko, pati kapitbahay namin nakaabang po sa iyo. Maraming maraming salamat po sa mga suporta niyo po. Walang anuman po. Hindi po ako magsasawa na mamigay ng mga lucky numbers at hindi po ako magsasawang mag-code po para po sa inyo mga kalaki. Dahil gamit ko ang mga buraka ni Lola Carmen, ang mga notebook ni Lola Carmen na punong-puno po ng mga lucky numbers. Yun po ang ginagamit ko para po i-code. At nakakatuwa, may mga nananalo, di ba? At syempre po mga kalaki, sa mga jeepney driver po dito po at mga bus driver po ng eto, okay, Dalin Transit. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa mga panunood nyo po. Ayan, syempre saludo po kami sa lahat ng mga driver po dyan. Hello, hello po sa inyo mga kalaki. At syempre gusto ko manalo, manalo tayo ngayong 5 p.m. Good luck!